Timmy, ang ebanghelyo natin ngayon ay galing kay sa Ebanghelyo sang ayon kay San Juan.
Mhm, opo.
At dito ay nagpapakilala ang ating Panginoong Kristo sa mga Hudeyo na mga sumusunod sa Kanya at nakikinig sa Kanyang mga sinasabi.
Hmm.
At sabi ng Panginoon, ay, eh, alam ko naman na meron kayong pinaplano para sa akin na <laughs> nag- naghihintay lang kayo ng pagkakataon na makahuli kayo ng magandang salita na sasabihin ko at uh, uh, gagamitin niyo yun laban sa akin, sabi niya.
Mhm. Ye <laughs> Mhm. Mhm.
Pero sa Ebanghelyo ngayon ay nagpapaliwanag ang Panginoong Kristo na siya ay isinugo ng kanyang Ama at ang purpose ng kanyang pagpunta rito sa lupa ay ikalat ang pag-ibig ng Diyos at magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan.
Mhm.
Last night, nagtaping kami ni na Julius Babao at napag-usapan namin, Timmy, yung tungkol sa nararamdaman ng Diyos Ama when He permitted, kasi di ba, uh, may purpose ang pagkakatawang tao ng anak ng Diyos.
Oh, okey. Mhm. Mhm.
Uh, hindi lamang nagustuhan ng Ama na, you know, magkatawang tao yung anak niya, pero may purpose.
Mhm.
So, uh, ginabayan ko si, si Julius at saka si Tintin. Sabi ko, meron tayong dogma of Immaculate Conception. Marian dogma yan.
Mhm.
At doon, tinatalakay na ang mahal na Birhen ay isinilang, ipinaglihing walang kasalanan, at ang purpose niyan ay maliwanag na maliwanag.
Mhm.
Doon sa sinapupunan ng mahal na Birhen sa kanyang paglaki, ilalagay ng Diyos Ama ang kanyang bugtong na anak.
Mhm.
At sapagkat ang kanyang anak ay Diyos, hindi po pwedeng ilagay sa sinapupunan ng isang makasalanang babae, di ba?
Hmm, po.
That is, oh, that is why meron tayong Immaculate Conception.
Hmm.
Now, nang isilang si Jesus, thirty-three years after nagsimula ang kanyang public ministry.
Mhm.
At ang purpose ng kanyang buhay ay upang ibigay sa atin ang bunga ng kanyang kamatayan na buhay na walang hanggan.
Hmm.
So, ipinaliwanag ko ito at maybe siguro uh, uh, tatalakayin din ni, ni Fatima sa kanyang pag, uh, pagpapaliwanag na uh, kinakailangan na ang anak ng Diyos na spirito ay magkatawang tao upang mamatay sa krus, upang pahirapan at mamatay sa krus.
Mhm.
Sa kanyang kamatayan, Bababa siya sa mga impyerno at palalayain niya ang mga naunang namatay na mga tao.
Hmm. Mm-hmm.
Kasama diyan sina Abraham, kasama diyan sina uh, Moses, kasama diyan uh, uh, sina Adan at Eva. Palalayain niya yon at doon lamang mabubuksan ang pinto ng kalangitan para pumasok itong mga taong ito. Now, ang purpose ng Panginoon, siya ang tatanggap ng kamatayan na parusa dahil nagkasala tayo.
Mm-hmm.
Siya ang tatanggap at imbis na tayo ang mamatay, siya ang mamamatay upang sa kamatayan niya ay matanggap natin ang buhay na walang hanggan na bunga ng kanyang kamatayan.
Mm-hmm.
Fatima, ipaliwanag mo ito sa amin.
Alam niyo po, Brother June, ito yung sinasabing katotohanan eh, ng Panginoon dito sa ating Ebanghelyo.
Yes.
Yung katotohanan na siyang, sabi niya nga, magpapalaya sa atin. Kasi tama po yung sinasabi niya na lahat tayo ngayon sa mundo, kahit noon pa, noong pang panahon ni Jesus, sadyang naging alipin talaga sa kasalanan, sa kasamaan. Mara- marahil hindi ka nabibitag no, ng physically or, or, or talking of meron bang nang-aapi sa'yo, meron bang nang-aalipin sa'yo. Maaring wala nga, pero hindi mo alam sa puso at kaluluwa mo at isipan mo, may nakakadenang galing sa kasalanan, galing sa hindi magagandang bagay o pag-uugali. And this is the, I think, the meaning for us of, of Lent. This truth that si Jesus, yung krus na yun, uh, na, na usually ay simbolo ng kamatayan. Kumbaga kung iisipin nyo nga, no, Brother June, kanina narinig natin, ano nga ba talaga nga ang naramdaman kaya ng mahal na inang si Mama Mary noong napako nga, di ba po?
Oo. Right, right, right.
Pero ba lungkot, pero walang galit sa kanyang puso kasi alam niya na lahat ng ito ay, tama po kayo, may kadahilanan. Lahat ng pinapahintulutan ng Diyos Ama ay may purpose. Kaya kahit po masakit, kahit kamatayan na ang, ang pinag-uusapan, kasi nga, para po tayo mapalaya sa kasalanan, ganito na, ganito na kalaki yung kailangan gawin ng Diyos sa atin, at ganito rin kasi kalawig yung pagmamahal niya para tayo palayain.
Mm-hmm.
Kailangan niyang ipako sa krus upang tayo'y mabigyan din ng buhay na walang hanggan. Dahil siya ay babangon muli, mabubuhay muli, pinapakita niyang kung kayo ay magtitiwala at mananalig sa akin at susunod sa akin at palagi niyong pananatilihin sa inyong puso't isip ang aking salita at isa sa buhay niyo ito, At itong inyong pananaligan at palagi ninyong panghahawakan, kayo rin ay magigising sa, sa ikatlong araw, mabubuhay ding muli at aakyat sa langit kung saan maaari kayong mabuhay ng walang hanggan.
Mm-hmm.
And this might sound like a fantastical truth for other people, but for us who believe in our Christian faith, ito ay isang katotohanan na marahil mahiwaga, marahil mahirap ipaliwanag ng, ng siguro in layman's terms or na maiintindihan ng iba, pero naroon ang kanyang katotohanan, naroon ang kanyang hiwaga, na sadyang hindi maipaliwanag ng tao ang truth na ito dahil lamang ang may gawa nito.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
At nasa atin ang pagtanggap at pananalig po sa, sa katotohanan ito.
Yes. Ito yung katotohanan na sinasabi ng Panginoon sa mang, samantalang kausap niya yung mga Hudyo. Ito yung katotohanan na uh, magpapalaya sa atin dahil dapat nating alamin itong panahong ito ng, ng uh, Semana Santa, ng Kwaresma.
Mm-hmm.
Dapat nating alamin yung sinabi ng Panginoon na tayo ay itinatali, nagiging alipin tayo ng kasalanan.
Mm-hmm.
At kapag tayo'y naging alipin, wala tayong laya. Ito yung laya na gusto niyang ibigay sa atin sa pagkaalipin natin sa kasalanan, na mapapatawad ng Diyos ang mga kasalanan natin.
Mm-hmm.
At kinakailangan ay uh, patunayan din natin sa Diyos na meron tayong remorse talaga
Yes, yes.
sa ating kasalanan, di ba?
Opo. At ano yan na, Brother June, ah, hindi po ibig sabihin niya na wala dyan ang biyaya ng Panginoon, na wala yung kanyang grace.
Mm-mm.
Dahil ang grace, tanggapin tayo, mahal tayo kahit tayo may kasalanan. Pero para saan ba ang kanyang biyaya kung patu-, paulit-ulit tayong magkakasala nang wala naman tayong nararamdamang pagtitika sa puso natin?
Mm-hmm. Right.
Hindi ba inaabot na natin ang kanyang grace sa, sa pagkakataong yun? Eh, kaya po nariyan yun upang tanggapin natin.
Mm-hmm.
Kumbaga, sa harap mo ang pagkain, nandyan nga yung pagkain. Kung hindi mo naman kukunin ang kutsara at tinidor at kakainin mo, para saan pa at nasa harapan mo siya. Binibigay sa'yo ng but are willing to receive it.
Useless. Mm-hmm. Ta- tama.
Ganon din po ang biyaya ng Panginoon para sa atin. Ikaw ba'y hihingi ng tawad? Ikaw ba'y magsisikap na magbabago? Ikaw ba'y bubuksan mo ang iyong puso para tanggapin itong katotohanan ng walang hanggang buhay na inaalay sa'yo ng Panginoon? Kung oo ang sagot mo doon, yun po, doon tunay mong matatanggap, you know, the grace that that comes from the Lord.
Mm-hmm. Alam mo, ito magandang, ano, magandang bagay na pagnilayan. And we are very thankful to God sa biyaya na kaloob niya every Wednesday na makasama ka namin. At uh, sa pamagitan mo ay mapagnilayan namin talaga ng mas higit na malalim ang mga salita ng Diyos para maisabuhay namin. And we thank you so much, Timmy.
And,
Salamat din po, Brother June, kasi every time na sumasapit po ang Miyerkules at napagninilayan po natin ang, ang mabuting balita and binap-, bi-, pinapakinggan ko po siya habang binabasa po ninyo, pero I try to read it beforehand para po mag-idea.
oo.
Alam niyo, ibang-iba yung, yung natututunan ko sa kung binasa ko lang siyang mag-isa.
Yes. Oo.
Tapos kapag nasa niyo po, eh, napagninilayan natin, lumalawig talaga. Ang sarap na, na ang dami ko rin pong, kumbaga, na, hindi lang natututunan, kundi talagang na, na, nararamdaman at nalalaman kapag pinagninilayan natin yung, yung, yung mabuting balita.
Right. Yan,
Sadya pong iba talaga yung liwanag.
yan siguro ang ang bunga ng ano ng pagsasama ng higit na uh, maraming individual. Kaya nga sa pamilya, sa isang pamilya, mahalaga din yung meron tayong panahon na pag, pagnilayan natin ang mabuting balita ng Panginoon.
Yes! Ay, very.
Sana wag mawala yun, di ba? Timmy, before we end, pwede ba naming um, hilingin sa iyo na uh, pangunahan mo kami sa isang uh, maiksing panalangin, lalo itong nap- napapalapit na ang, uh, ang Semana Santa.
Mm-hmm.
Next week ay Semana Santa na, na sana ay maging uh, makabuluhan ang pagdiriwang na ito ng Semana Santa para sa amin. Can you lead us in your prayer, Timmy?
Ay, ay, gladly po, Brother June. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Amen.
Lord Jesus, maraming maraming salamat po. Panahong ito ng Kwaresma na binibigay niyo po sa amin upang kami sadyang makapagnilay sa katotohanang dulot ng inyong salita. Upang kami po ay muling magbalik tanaw at sariwain ang inyong sakripisyong inialay para po sa aming buhay, upang kami mapalaya sa tanikala ng kasalanan at ng kasamaan. Lord, marahil po sa buhay namin, hindi lagi namin naiintindihan ang inyong plano para sa amin. Marahil po kung minsan nga, hindi rin namin mapaniwalaan ang sinasabi po ninyo sa amin ng paulit-ulit na katotohanan siyang magliligtas sa amin. Sa halip ay kung saan-saan kami naghahanap ng ligaya, ng katuwaan, ng katotohanang hindi naman tunay, kundi ang katotohanan lamang na nagmumula sa inyo ang siyang tangi naming kailangan. Patawarin niyo po kami kapag nakakalimutan po namin ito. Once again, Lord, we need you. Heal us and free us with your truth. Yun po, kahit hindi namin maintindihan, kami po'y mananalig at mga lahat namin inyong salita, pagkat kayo po ang aming katotohanan. Kayo ang aming tanging daan.
For being our Lord and God. In sa awa, paggabay, pagmahal at pagpapatawad sa amin. Nananalig po kami sa inyo, Lord Jesus. Mary, Lord, always trusting in the will and the truth. Amen.
Amen.